Hi guys, magandang araw po sa inyong lahat. Ito naman po ang kaibigan niyo si Jake. Sa video natin ngayon, pag-usapan po natin, motivation po ito at aral din sa buhay. Ang pagtulong sa kapwa ay may hangganan. Helping our neighbor has its limitation, kung sa English kung baga. Bakit ko po nasasabi pong ito? Dito po sa mundo, as we grow on this journey, marami po tayong makilalang tao, relatives, family members, kapwa natin. In some point of our life, isa-isa sa atin ay nag-extend ng tulong. Meron ding taong madamot. Pero guys, no, masasabi ko lang walang masama sa pagtulong basta lagyan lang natin ng limitasyon or hangganan. Bakit po? Mag-ingat po tayo, hindi lahat ng mga tao na tinutulungan natin ay na-appreciate ang ating tulong. Iba kasi inaabuso na tayo. Tinulungan mo ngayon, after a month or next week, hingi naman uli ng tulong. Most of the time na tulong ay more on financial matters, pera po or pabor. May mga tao naman ang hinihiling na pabor, napakabigat, no? Napakabigat na kung hindi mo pagbibigyan, magagalit sila sa'yo. Sabihin ka, maramot ka, hindi ka mabuting tao kasi hindi mo sila natulungan. In the first place guys, may limitasyon po ang ating resources sa buhay. Kahit mayaman ka, mauubos ang yaman mo kung bigay ka lang ng bigay ng tulong at hindi ka marunong magsabi ng hindi. Ano po ang dinadrive ko dito guys, na ang pagtulong natin, lagyan natin ng limitasyon. Kung nakatulong ka ngayon at humingi naman ng tulong, sabihin mo next time naman, no? Ibang tao naman ang pwede ko lang matulungan at limitado lang po ang aking resources. Isa pa, hindi mo naman obligasyon na tulungan sila palagi. Hindi ka naman foundation, kahit foundation nga humingi rin ng tulong sa ibang tao. Ang akin lang guys, makatulong tayo sa mga bagay na makakaya nating pwedeng ibigay. Huwag na nating ang ibigay natin ang ating sariling needs din. Paano naman tayo? Anong kakainin natin? Anong gagastusin natin?
Dito sa mundo, we have to be use our minds, no? Maging wise minsan tayo at gamitin natin ang correct judgment para hindi po tayo maabuso. Yun lang po guys, kung may comment kayo sa ating topic for today, pakilagay lang po sa comment section. Maraming salamat sa mga new followers ko. Shout out pala sa mga followers ko. Hindi ko na kayo maisa-isa pero I am very thankful na suporta nyo sa aking channel. Kita-kita po tayo guys sa susunod na video. Ito naman po ang kaibigan nyo, Jake. Paalam guys.